Pero may mga issue pa. Ah, daanan lang natin bago po tayo magtapos. May mga issue pa na tila eh, lumabas ngayon. Ito nga po nga, papakita lang natin. Ito po nga issue na kay lilinawin natin ay itong kay ah, Joel Villanueva. Kasi tila yung iba inililihis ang issue at ah, tila ang kanilang packaging ay isisi sa mga senador, di ba? Kasama na dyan si Jinggoy, si Villanueva at saka si Chiz Escudero. Pero in reality, eh, ito talaga ang tunay na issue itong kay Romualdez. Ito, tingnan ninyo kung papaano nila i-package na para isisi sa mga senador ha. Ito hindi natin pinagtatanggol si Villanueva. Kaya lang huling-huli mo eh. Huling-huli mo na nililihis nila yung issue. 'Di ba? Kasi wa, sandali, parang out of nowhere, ganun lang i, i, i palalakihin ng sobrang-sobra ng media para hindi ma- kaya nga 'di ba anong nangyari? Si Discaya nagsalita. Sinabi si Speaker, sinabi si Zaldy Co. Ang ginawa, tinabunan ng kamera. Unti-unti na lumalabas yung mga senador, si Jinggoy, si si Chiz Escudero at saka si Villanueva. Ah. Yan ang inaano nila eh, 'di ba? Tapos biglang lumabas to, nagulat sila. Kita mo hindi pinansin ng ibang senador? Biglang hindi pinansin masyado ng ibang senador na maiingay pagdating sa nga kapwa senador nila. Di ba? Oh, tapos ang ginawa nila, eh, medyo pinipitik-pitik nila ng konti yung kapwa senador nila. Di ba? Para malihis doon. Kaya lang sobrang laki nung kay, kay ano eh, kay Romualdez at saka kay Zaldy Co. Pero tingnan natin na kung papaano nila sinusubukang ilihis.
Mga
It, na, nare-recall ko lang yung kaso na binanggit nyo about Senator Joel Villanueva.
Ayan. Ah.
Ah, sabi nyo, wala siyang project doon. Pero, uh, Engineer Alcantara, sabi niya wala siyang project doon. U- Yung hiningi niya, hindi na-approve. Pero, uh, how come na meron kayong binigay na S O P sa kanya? Kung S O P man tawag noon, bakit ka nagbigay doon na wala man siyang project na na-approve na, na ni-request niya sa inyo?
Your Honor, <clears throat> doon po sa affidavit ko, ah, alam po namin, one point five billion po yung ah, gusto niyang request na allocation po sa mga multipurpose building, roads and other structure po.
Oh, eto malinaw, hindi po sa flood control. Nagre-request siya na gawa ng proyekto yung mga multi, ano nila, mga building at kung ano-ano pa. Hindi ho sa flood control. Ah, malinaw yan.
Ah, yung allocation po talaga at that time, tulad po ng sinabi ko noong nakaraang hearing, six hundred lang po, ah, kami pa yung lumapit ni boss kay S E C kung paano po mapagbibigyan sana si Senator Joel at one point five. Ang allocation na lang pong natitira ay parang six hundred po. So, Nag-isip po kami ng paraan na paano po maimamatch in terms of proponent ah, yung one point five B, ah, maging ang initial computation po namin <clears throat> ay ah, one fifty. So, nag-submit po ako ng ah, ah,
Tandaan nyo ha, ito sinasabi niyang proponent ay inassume lang nila na humihingi na one point, ah, ng one hundred fifty million or something. Okay? Pero wala naman sinasabing ganun si Villanueva. Okay? Kaya nag-isip sila kung anong pwede nilang gawin kasi hindi nga kakayanin yung wa-, yung one point five billion. So nag-isip sila kung magkano ang ilalagay na project. Ito yung kanilang, sarili lang nilang desisyon ito ha, hindi kay Villanueva.
six hundred worth ng flood control at twenty-five percent. Magmamatch po dun sa ah, one hundred fifty. Sinabit po namin sa Manila po.
Oh, pero yung flood control na yon, na project, sinabi mo, hindi alam ni Senator Villanueva.
Opo, ah, galit po kasi siya doon.
Galit siya sa flood control, di
Ayan, malinaw. Galit si Villanueva sa flood control. So hindi talaga flood control ang issue. Di ba? Ibig sabihin talagang wala, hindi ho nanghihingi yung mama. Oh.
ba?
Yes po.
Ilang taon na yan, sige sigaw-sigaw dito sa hearing na ayaw niya yung flood control.
Yes po.
Pero bakit mo, bakit ka naglagay ng project doon na i-dedicate mo sa kanya? Wala, wala kang paalam sa kanya. Bakit kayo naggumawa ng ganon?
Sir, opo. Kasi nga po, nung time na yon, ah, nag-iisip po kami ng paraan para ma-accommodate yung one point five B na request na multipurpose building. So, nag-usap po kami, nireport ko po kay Sir Robert yun.
So, kayo nga, in short, diskarte na ninyo yon ni Usec Bernardo
Yes po, Your Honor.
So diskarte lang nila yon. Hindi sila hininga ng flood control. Yan kasi yung pinalalabas ng ibang pahayagan para malihis yung issue kay Romualdez at kay Zaldy Co. Di ba? Ang linaw niya na walang partisipasyon si Villanueva sa desisyon nitong mamanto.
Ah, yes po.
na mag-flood control kayo para sa kanya without his knowledge. Para makapagbigay kayo sa kanya.
Ah, yes po, Your Honor.
So, yung binigay niyo na pera, hiningi ba niya yon sa inyo?
Ah, hindi po, Your Honor. <clears throat>
Ayan, malinaw, hindi niya hiningi. Wala siyang hinihingi.
Hindi niya hiningi ang pera na dineliver mo.
Ah, ako po. Ako po ang gumawa ng paraan para masatisfy lang po yung request na one point five B.
So, makonsider mo ba yung pera na yon na S O P yon
Ang sabi ko po kasi, ang sabi ko po doon sa tao niya, eh, pagsabi mo kay boss, eh, ito'y tulong.
para kay Senator Villanueva?
Yun po nung sinasabi ko po.
Tulong. Voluntaryo mong tulong.
Opo, pero hindi niyo po alam doon ko po Kinuha dun sa...
Hindi niya alam na galing sa flood control project yon.
Yes po, Your Honor.
Ah, nagegets ninyo, ladies and gentlemen. Kasi totoo naman din, ah, tayo wag tayo magpaka-hipokrito. May mga tumutulong sa senador para sa mga susunod nilang ah, ah, eleksyon, mga ano yan. Yan po talaga ay ginagawa din ng iba't ibang ah, tao para tumulong, sumuporta sa ano. Dito, malinaw na basta lang binigyan. Wala, wala, wala naman pong hiningi si Villanueva. Pangalawa, aside from walang hiningi, hindi ho niya sinabi na, ah, ito, galing ito sa proyekto ng gobyerno. Ito'y suporta lang sa iyo. Di ba? Ngayon, ang tanong, tinanggap ba niya? O sino ba tumanggap?
So you, you, you have to be clear with that dahil uh,
Yes po.
yun lang. Kaya, kaya nga gusto kong sabihin sa inyo, kung sabihin niyo involved si Senator Villanueva sa flood control, right here, right now, mag-resign ako sa pagkasenador. Kung sabihin mo na humingi siya sa inyo na flood control, dahil ilang taon ko nang naririnig yan na sinasabi niya na ayaw niya na flood control, galit na galit siya dahil ang Bulacan nababahan ng flood control. Pero kung sabihin mo na naghumingi na flood control sa inyo, I am sure hindi uh, hindi yan nangyari.
No, Your Honor.
Ha?
Sabi, sabi ko nga po, hindi po. Ako po yung
Yan.
Pero kung sinabi mo sana na sa bata niya na itong pera na ito para kay Joel Villanueva, Senator Joel Villanueva, tulong ko sa kanya, galing ito sa flood control, sigurado ako hindi niya ta- hindi tatanggapin yon, magwawala yon.
nagawa po ng... I agree, Your Honor. Kaya hindi ko po sinabi.
Kita nyo? Pambihira, ano? So, na, na, yung imahe ni Villanueva, na ano, mantakin mo na nadungisan, nang wala naman pala siyang kinalaman. Anak ka ng po. Eh, di ba, oh, wala ho siyang kinalaman, gumawa lang to ng sarili, tapos hindi niya pa, wala ho nga, hindi humingi ah, at hindi nga niya masabi kung natanggap ba ni Villanueva. Di ba? Binigay lang niya sa tao na kung saan sinasabi, eh, tao daw ni Villanueva. Kasi alam mo, maraming ganyan. Honestly, maraming ganyan ho sa Senado, yung gagamitin lang yung pangalan without knowing na ito ba talaga yung tao ni nitong certain. Di ba naalala nyo yung Beng? Nagki-claim siya na empleyado daw siya ni Jinggoy. Tapos eventually sinabi ng Senate na hindi naman pala siya empleyado ni Jinggoy kung hindi empleyado ng Blue Ribbon. Pero that person is claiming to be, allegedly claiming to be, empleyado siya ni Jinggoy. Para lang daw makakuha or something. Hindi natin kasi alam, maraming demonyo sa mundo na ito eh. Yung gagamitin yung pangalan ni ganito para lang maka, makakuha, makahingi ng pera or something. I'm not saying na ganun si Beng ha. Ang sinasabi lang natin, Maraming ganyan tao na ginagamit yung mga senador, pero in reality wala po. Malinaw po kasi yan. Unless, katulad nung isa na si Orly, sa bahay mismo dineliver. Ang laki ng difference. Dito claiming lang. Yung isa sa bahay mismo idineliver. Hindi ka makakatanggi doon. Alam ang kumpletong bahay mo. Di ba?